Grabe, di ko alam kung bakit nagkaganito yung waffle ko. Tingnan nyo naman, lumipat sa kabila. <laughs> Ayan, hey guys, good morning. Ayan, another day, another bento baon na naman tayo for Ate M J. At dahil today is Monday nga, ayan, magpe-prepare nga tayo ngayon ng ating, ayan, babaunin ng ating Ate M J. So, ito nga yung ginamit ko, itong man-, pancake mixture. So, mag-a-add ka na nga lang ng water dito. Tapos, nung matapos ko na nga siyang mai-mix, ayan, nilagay ko nga siya dito para hindi ako mahirapan sa paglagay doon sa ating lutuan. Ayan. So, ayan, ang gagamitin nga pala natin ngayon is ito ngang ano, waffle, waffle maker, waffle mix, waffle maker. So, guys, ito yung nabili ko sa Shopee na five in one na. So, meron siyang iba't ibang accessories nga. Aside nga dito sa pang waffle, meron nga din dito pang donut, pang sandwich, basta meron siya lahat, charis. So, ito nga yung unang sinalang ko. Ayan, naglagay pala ko ng oil dyan para hindi nga magkadikit-dikit. So, ayan, nung nalagyan ko na nga, tinakluban ko na nga. And dapat pala medyo dinamihan ko nga ng paglagay kasi ayan, tingnan nyo naman yan siya. Medyo kinulang nga siya. Pero ayun na nga, naluto naman siya. And after nga, no, ayan, kinuha ko na nga muna. And dahil hindi nga ako nakontento, ayan, gagawa pa nga tayo ng isa. Ayan, so naglagay na pala ako dito ng oil. And this time nga, medyo dinamihan ko na nga siya para walang butas-butas for today's video, charis. Ayan, kita nyo naman na mas medyo madami talaga ngayon compare nga nung nauna. After ko nga siya malagyan, ayan, tinakluban ko na nga muna. So while waiting nga nga maluto, ayan, nag-slice na din pala ako dito ng mga fruits ng Ate M J nyo. And syempre, ginamit ko na pala itong tapalan na nabili ko nga doon sa Oval. O diba, napaka aesthetic. Ayan, nag-slice na pala ako dito ng apple, pati na nga ng orange. Wala din talaga tayong sasayangin na oras. So, ayan, habang nakasala nga doon, kailangan na din nating mag-prepare dito ng mga iba pa niyang baon. So, ayan, after ko nga mag-slice, naglagay na din pala ako ng rice dito sa heart molder niya. Ayan, o diba? Ang ganda ng heart. At dahil medyo nakulangan ako, nagdagdag pa nga ako ng isa. And for today's ulam nga ng Ate M J nyo, ayan, naghimay na pala ako ng pritong isda dito. Naglagay na din pala ako ng toyo dito para nga meron nga siyang sausawan. And naglagay na din pala ako ng prutas. And nung ayun na nga, pagkalagay ko nga medyo kunti nga lang yung mailagay natin na apple. Kaya ayan, yung isda niya, nilipat ko nga dito sa maliit na compartment para talaga malagyan ko ng madaming apple. Tapos ayan, naglagay na din pala ako ng, ayan na nga, yung orange niya, o diba? And bunti ko na palang nakalimutan itong mga food pick niya. And meron nga palang magbo-voice over dito sa tabi ko yung B B C G nyo, napakaingay. Ayan, nirequest nga ng Ate M J nyo yung dinosaur na food pick, kaya nilagay ko na lang din siya. Tapos ayan, i-flex nga lang natin yung lunch ng Ate M J. After kong ma-prepare yung lunch ng Ate M J nyo, binalikan ko nga itong niluto ko. Ah, tapos ayan, ito nga nangyari sa niluto kong waffle, guys. Hindi ko alam kung saan ako nagkamali, saan ako nagkulang, kung bakit nagkaganito siya.
<laughs> At dahil first time ko pa nga itong itry, na-try, ayan, hindi nga tayo susuko for today's video. Ayun, tinanggal ko na nga yung waffle na ano, pinalitan ko nga siya nitong donut. And sana this time talaga imakisama nga ito. So ayan, naglagay na ako ng oil. Tapos after ko nga maglagay, ayan, nilagyan ko na nga siya dito ng, ayan, ng mixture nga natin. So habang nakasalang nga doon, ayan, nag-prepare na din pala ako ng snacks ng Ate M J nyo. At dahil kahit sira-sira nga itong waffle na nagawa natin nung una, ayan, ipapabaon pa rin natin kay Ate M J para hindi naman masayang. Ayan, nilagay ko na nga siya. Then naglagay na din pala ako ng apple dito. Tapos ayan, isiksik nga lang natin para talaga magkasya. And ayan, nagbalat na din pala ako dito ng orange. Ayan, so hindi tayo magsa-slice for today's video. Ayan, buong orange nga yung ilalagay natin dito sa pang snacks ng Ate M J. At dahil konti nga lang itong ano niya, waffle niya, medyo nakulangan nga ako.
J.
Ayan, nilagyan ko na din pala siya dito ng, ayan na, ng choco nuts. Baka kasi kulangin siya dito sa waffle niya dahil kaunti nga lang. So isa nga lang yung naluto natin. After nun, syempre hindi nga natin makakalimutan itong mga food pick. Ayan, nagtusok-tusok na nga din ako ng mga food pick dito. Tapos ayan, i-flex lang natin. Ay, bongga! So after ko nga mai-prepare itong snacks ng Ate M J nyo, binalikan ko nga itong niluto kong donut. Tantararan! Ah! <laughs> As in guys, super happy ko nito. Kala ko talaga sira nga itong na ano ko, nabili nating lutuan. So far, so good naman itong donut natin. Medyo ano lang siya, ayan, daming nag-exist nga kasi napas, nasobrahan ata nung paglagay natin. Tapos ayan, ayan guys, ang cute niya kasi nga mini donut nga lang ito. Trial and error lang din talaga. Kailangan mo din talagang mag-try until you die, charis. Ito pala yung salarin guys, yung adapter natin kasi ayan, nagkalawang na nga siya. So hindi ko kasi alam na kailangan pala ng adapter ito kaya hindi nga tayo nakapag-prepare.
Ayun, nagpabili na naman ako kay Daddy. So, ayan, next time na luto natin, hindi na talaga magkakaganon, charis.